Ang kalsada sa Silago, Southern Leyte hindi po madaanan ngayon matapos maglandfall ang Bagyong Tino. Libo-libong mga pamilya nananatili po sa evacuation center sa Eastern Visayas. Kasama natin sa balita si Radyoman Justin Traya ng RMN Tacloban.
RMN Network News.
Hindi pa madaanan sa ngayon ang ilang pangunahing kalsada sa Silago, Southern Leyte matapos ang paglandfall ni Bagyong Tino kaninang madaling araw. Ayon sa MDRRMO Silago, ilang mga puno ang natumba at humarang sa mga daan kaya't patuloy pa rin ang sinasagawang clearing operations. Sa isinagawang monitoring, nasa maayos na kalagayan na ang mga evacuee sa lugar, bagaman ilan sa kanila ay nabasa dahil sa malakas na ulan at hangin. Patuloy naman ang pag-iikot ng mga otoridad upang masuri ang kalagayan ng mga apektadong residente at mga struktura maging sa iba pang bahagi ng Leyte at Southern Leyte na nakaranas ng hagupit ni Bagyong Tino magdamag. Batay sa pinakahuling datos mula sa PNP ngayong November 4, umabot na sa 45,781 na pamilya o katumbas ng 156,776 na individual ang nananatili sa mga evacuation centers sa buong Rehiyon 8. Malawakang brownout din ang nararanasan sa rehiyon bunsod ng aberya sa transmission at distribution lines ng mga electric cooperative. Samantala, suspendido pa rin ang klase at trabaho sa probinsya ng Leyte at sa iba pang bahagi ng Rehiyon 8 bilang pag-iingat matapos ang pananalasa ni Bagyong Tino. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.